Ganda na daw yan. Uy,
Binutas ko yung pare sa...
Uta, yan pala oh, dami.
No?
Talbos.
Oo nga, lalagay ko nga din yun.
Huh. Huh.
Ayaw na masarap dyan.
Huh.
Ayaw na masarap dyan.
Huh.
Ayun yung mga gamit namin, mga spray dyan doon. Puta, sayang.
Ba't ganyan yung ano nyo?
Kira ng pulutan kagabi.
Lalasing yata kayo kagabi.
Ah, madala ko litro.
Nagwawala.
Epotsu.
Nagwawala to.
Oh.
Pwede na bugas.
Guys, ayun na guys. Ano?
Sabi ko, hindi ako ubos ng 200.
Gulay tayo guys, gulay. Tang na ka.
Tapos na naman yung tira.
Ginawa na ng libangan yung ano, Shopee. Ah, ah. Tang mahirap. So yun nga guys. Kain tayo guys. Simulan na naman ang kakain mga idol.
Ay, sa'yo, ako magsasando.
Teka lang, nakuha ko muna yung ano yun.
Yan.
Inuna yung sabaw. Dapat yung kanin para na...
Hindi, para yun nga muna.
Lagay mo rito yung kanin no, para yung sabaw hindi gugulong.
Hindi, mga... Oh, yun na. Lalagyan mo ng taguling.
Patuloy pa bang lalak.
Sarap. May sili.
Sili dapat.
Ewan ko kung may sili ba.
Wala tayo sili mahang.
Ewan ko ba, meron dyan.
Patingin-tingin kita, kainin kita.
Ayan po.
Kain po, sa inyo.
Dati yun, nauna yung kanin eh.
Kasi nga madudugyot yung kutsara ay yung sandok.
Yan. Yan, tagulingan mo dyan.
Bilisan mo yan.
Mm.
Tang nakakonti naman.
Teka lang!
Huwag niyo, pero nga sekreto lang ako, no?
Tang ina ang kalilinis loko. Tang na mukha.
Ayan, bit.
Ano?
Kangataw lang.
Hindi no. Hindi.
Kikita mo naman eh.
Oo, oh, talaga matuling.
Tang na nyo, kamabagal lang yan.
Tuling yan.
Dapat pati sa ano.
Ayan o yung bit.
Sniper nga, mas maganda.
Ito padas, oh!
Go.
Wala sili eh.
Kain! Uy!
Ha?
Wala sili.
Sa suka. Oo, luha kay ma. Ayun na, may kalamansi pa yata doon.
May welding. Kung 500 yung isa, 400 yung isa, 900.
Ba't hindi ka kain?
Ano mo nga pare?
Katak ka ng katak dyan.
Magabunot sa bahay.
Okay lang di ka, wala palang kalamansi niya, mapala maalat na maalat ng padas.
Yung iba malat na.
Sakto lang.
Yan.
Bastos ng.
Okay na.
Kalamansi lang yan, para luminaw yung paningin mo. Huwag na, susunod. Okay na.
Hindi.
Uy, wag dyan, wag dyan. Di man aanghang yan. Di mo dyan, dyan, dyan anghang yan.
Pare, oh. Sinutungan ko niyo, pare. Hindi mo sabihin kung ayaw mo ako dito, ha, pare. No?
Malapit ka na sa amin.
Tangina nyo. Hindi lang, oh.
Kampi ata natin yun ito, ha, pare.
Okay lang.
Kampi ako eh.
Pare!
Oo.
Ha, pare, oh.
Malapit ka na rin. Oo.
Magagal.
Ikaw, malapit ka na rin.
Ikaw kami naman na ng lebe sa kanya.
Ano naman kakasama ka? Kasama ka rin <laughs> mandadamay ko. Si ano, Ronald, nandamay eh.
Oo na, nandamay na eh.
<laughs>
Dami-dami na eh.
Tagal naman ng... Tignan mo.
Kinamay ko to.
Ano yan ang pungkang?
Kinamay ko nga to.
Kahit na pa.
Ay, napaham. Hoy, pagkain na. Sigaw mga anak mong babae, maano naman?
Hindi kumakain.
Isog pa. Ang tamad na rin yan.
Ay, gulay.
Ay, may gulay!
Ano?
Ay, may gulay! Sarap mo.
Daming gulay. Ganyan mga gusto luto ng Bisaya eh.
Uy, ayoko ano yan. Mangyan pala, mangyan.
Wala namang ganito doon.
Ay, mo sa amin.
Bakit sila marunong kumain yan?
Hindi, puro dagat lang.
Ano ka?
Ay, siya ng tilapia.
Na?
Siya, hindi siya nawawalan ng lamig.
Maganda yun.
Thank you, Lord.
Diba, Ma?
Maraming maraming salamat, Lord.
Kanin pare, kanin din.
Alin?
Lagyan mo kaya?
Nagpalit kami ni Kuya eh.
Kahit kaya?
Sa akin
Kung may mais daw.
palaki na yung palaki ng
Umuwi! Umuwi!
Nabili ka?
Kami? Tinuloy niya?
Hindi makakobra. Wala, hindi man nakalis. Hindi man nakalis na.
Tinuloy niya naman ngayon. Tinutuloy niya na.
Tinuloy niya.
May nanalo na naman, guys. Dalawa kami nanalo, guys. Natinik lang ako, guys. Natinik lang ako, guys. <laughs>
Kumain ka na, kumain ka na.
Thank you, Lord. Maraming maraming salamat. Nakaraos na naman si Mekos. Saka si Soy Soy Supot.